Patay ang isang taxi driver matapos barilin sa harap mismo ng kanyang bahay sa Barangay Holy Spirit, Quezon City.
Sugatan naman ang isang bystander ng barilin din ng suspect na agad tumakas, saksi si Ivan Mayrina.
Ah, mula ka na yun. Ah,
Isang tama ng bala sa kanang pisngi na pumasok sa kanyang ulo ang ikinamatay ng taxi driver na si Danilo Chato. Nabaril siya sa tapat mismo ng kanyang bahay sa kanto ng Army at Guerrilla Street, Barangay Holy Spirit, Quezon City. Kwento ng kanyang live-in partner sa mga pulis, kakauwi lang ni Chato mula sa pamamasada ng taxi na may tumawag sa kanya mula sa labas ng bahay. At paglabas si Chato, umalingaw na lang daw ang putok ng baril.
After nun, yung suspect, uh, patakbo na, eh, may bystander na nakakita, pinutukan niya din.
Naitakbo sa ospital ang saksi na kinilalang si Steve Balasa, labing-siyete anyos. Ang nag-iisang gunman tumakas sakay ng motorsiklo. Ang live-in partner ni Chato halos himatayin sa kanyang sinapit. Wala namang makapagsabi sa posibleng motibo sa pamamaslang.
hindi ko alam. Kasi dito, <laughs> walang kaya mga tao dito. Sabi ko na kasi nasa amin na sila tumira, bakit pumunta pa sila dito?
Sa ngayon eh, wala pa tayong makuhang motibo ng ano, iniimbestigahan pa natin.
Ako si Ivan Mayrina, ang inyong saksi.